Good morning mga boss. So welcome back sa ating YouTube channel mga boss. Uh, for today's video mga boss, uh, suri ta no sa area. Uh, nindot kay mga boss oh. Ay nindot kay na kuan. Dwarf na siya na lubi mga boss. Nya pakita lang ko sa inyo mga boss ha. Pakita lang ko sa inyo mga boss. Na kakao. Kakao mga boss. Na mga boss. Oh. Oh, nindot kay no. <clears throat> So karon mga boss, adto ta sa durian ano. Ah, suri-suri ta. Ah, tan-aw na to kung unsay mga kulang no. O katong i-apply. So tara mga boss. Let's go. So karon mga boss, naa ta diri sa durian na dako no. So kani first time niya ni nagbunga. So mapansin niyo, tama-tama lang yung bunga no. Hmm. So kana lang kay first time na siya nagbunga no. At least na nabilinan siya no. Nindot kay mga boss kay ang ilalom kana siya kay mao na katong mga subok sa kuan no. Subok sa kakao. Ya, mga organic ang ilalom kay ang mga bunot ginabutang nato sa kuan punuan sa durian. Awa mga boss. Ana siya mga boss, ransilyo na siya no. Mao na ang centennial na ransilyo, duha ka buok, duha ka punuan no. So kana. So grabe bunga oh. Ito dulitan ha. Ah, mga boss, grabe bunga. Ah, grabe bunga. So kana siya mga boss, kuan ano, centennial. So sorry ta diri mga boss. Karon mga boss, atong buhaton kay ah gabi wala nagulan no. So, atong buhaton kay naman tay ika four days na karon no. Nagikan sa pag tanom na to og durian no. Ah, magbisbis tag kuan ron durian kay para mabuhi jud siya no. Di ta magsalig na igo lang ta mo tanom no. Kay sayang kay atong pinalit na durian, sayang atong hago. So natay mga tubig diri mga boss. Yan. Tubig na. So naman tay payag diri. So kana ang tubig gikan na diha sa sin. Mo salod na na siya sa atong mga lato no. Ano. Tapos natay katong puti itong sako. Wala organic na to iti no. Iti na sa manok. So mao tong ginagamit pag magtanom ta. Butangan nato sa gulan nato ang yuta og iti sa manok.
So karon <clears throat> karon mga boss, ah uh, kuano na kato naman tay labing-walo ka punuan didto na durian, no, na puyat og isa ka diwan-uwan. Atong buhaton nato mga boss kay akong ugangan na babae ah uh, nay area didto, no, sa Tambubong. Tapos gipahinluan sa ugangan na lalaki. Ang gusto ni Papa kay tanuman daw nako og durian. So puhon mga boss, ah sabay mo sa kuano, ah, magtanom ta didto. Ah, kita po nako sa inyo mga boss ang area didto na itom kayo ang yuta mga boss. Pero medyo layo lang siya, tapos dili kasulod ang sakyanan. Pero way problema mga boss kay ato mga kuan mga boss, ato lang baktason. Tapos way problema basta durian mga boss. Kay ato man na ipapakyaw mga boss. Ini mudagko na. So nindot didto kay makatanom ta bisag gamay lang mga labing-siyete, labing-otso. Dungagan lang nato, no. Ah, ang kadak-on sa area mga boss kay hapit media hektarya. Pero di ta katanom og daghan kay nanay mga mga dagko na man gud siya. Yan. Ito yung durian natin mga boss na itinanim natin. Pang-apat na araw na ito mga boss. Yan. So kailangan natin ng diligan. Diligan natin mga boss. Ah, bisbisa na to. So nindot kay no kay matanuman nato didto. Naa siya mga tanom, mga lansones, uh, kakao. Pero napay matamnan. So sayang kayo kung di nato tamnan. So magtanom ta. Silang subaybay lang mo sa akong video, no, kay uh, pakita na ko sa inyo mga boss kung saan akong pagtanom dito og durian, no. Tapos pakita po na ko sa inyo ang area. Ah, uh, oh, diri oh, kakawan na lasta na, no. Kakawan. So kani oh niya itong itanom diri oh. Ayan. Yan. Yan. Diwan-uwan na mo. Diwan-uwan mga boss. Magtanom tana para patakod na siya, no, patakod sa color sa mga puyat diri, takod sa unod. Eh, golden yellow ni siya na klase, no. Ang iyang unod diwan-uwan. Yung ta makakita tawag ano, Musang King na variety, no, para katanom pud ta. Para masing gamay lang para makatilaw ta kay ang Musang King daw mao na yung pinaka lami na durian, no. Base sa akong mga pang-research, no. Akong mga ipangutan-an, uh, Musang King ang pinakalami na durian.
Yeah, to. Bisa na to. Ikaupat ka adlaw niya karon gikan sa pagtanom. Mas bisbisan na to no kay para dili ma dehydrate atong durian. Kay sayang. Oh, baga kay mga dahon no. Baga na siya no. So one fifty atong palitan na no. Natin mga durian diya tanom para pwede na to suruyon. Nindot na durian no. Ah, pansin ninyo, natay iti sa manok oh. Sa with Rizal. Pero kung gusto mo og pure na iti, so mas nindot no. Ah, comment lang mo kung gusto mo palit kay natay kaila na palitanan na to no, na farm. So nagabaligya siya og iti one twenty per sako no. Kung daghan pwede na one hundred. So pero dili ka mahayan kay forty to forty-five kilos ang sulod sa sako. So okay ra no. Ah, nindot kay na sa durian no, ang iti sa manok. So comment lang mo no. Ah, tayo mga durian dia. Ito lang mga boss, ah, itong update diri sa area no, sa durianan. Ah, mga boss, kung bago lang ka sa atong YouTube channel, ah, ayaw kalimut, ayaw kalimtin no na i-click ang like o subscribe button para updated ka sa mga bagong upload na to mga boss. So grabe mga boss, oh. Nindot kayo yung panahon. Ah, bugnaw kayo. So kato lang mga boss, salamat.